Good morning guys. Mo akong sister guys na aksidente siya. Hindi niya to jud mabala ng panahon no. Nga bisag unsaon nato pag amping sa tong sarili. Di na to mabalaan ang mga panghitabo. May ganit na uki okay, okay na siya karon nagawasan iyang ilong ug oh. kuan dugo tapos daghan kay siya lang ah. lagom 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 tapos iyang ulo yang naong Grabe ang naagian sa ko ang iso, on, no? Kita tanan, guys. Di yun na mabala ang panahon. Bisag kung saan na to, sa tong sarili. Di nato ito mabala diba? Pasalamat ko sa ginaw o oh, God nga. Itagaan pag chance sa akong iso on, nga. Kinabuhi nga. Wala yun ka siya nga. Grabe nga. Kanabit ang uh, nga gibali, nabalian yun siya. Pero yung motor, motor niya kay looy kaayo. Pero mas looy siya. guys bravo youd yeah hang na agian kalon mau guys thank you for watching guys selamat